Hindi nga, hindi nga rin.
Ah! Ang dami ko na nakain.
Ah, sige, sige.
Kain tayo. Hmm.
Oh, 이모티콘 하나하나 속에.
Pasosyalin natin ang ating ulam. So, meron tayong pork chop. So, hiwain lang natin at tanggalin ang buto. Yan. Then, i-chop-chop natin ang ating pork gamit yung back ng kutsilyo.
Baking gano'n ano? Baking dapat no.
So, ito na, na-flatten na natin. Lagyan na lang natin ng asin at paminta, front and back. Yan, pahidan natin. May dalawa tayong itlog. Biyakin natin ang dalawa. Then, batihin natin itong dalawa. Isawsaw na natin yung pork chop sa itlog. Yan. Harap at likod. Then, ilagay sa breadcrumbs. Coat natin siya front and back.
Behind the scene. Ayan, yan, yan.
So, eto na. Tapos na ating apat na pork chop. Maghiwa naman tayo ng isang white onion. Let's unbox portable gas butane pang camping.
Baliktad pa.
So, first time namin itong bubuksan at hindi pa nagagamit. Dito pa lang.
Paano ilagay?
Let's try this.
Okay, go.
So, ayan. Assemble na natin.
Ano? Ano?
Hmm.
Ilagay ang kawali at lagyan ng mantika. Pag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang ating karne. Yan, prito na. Sobrang satisfying ng tunog. I-medium heat lang natin yung apoy para mas maluto yung loob. Pag mapula na, baliktarin na natin. Ito na, luto na ating pork chop. Nilagay lang namin sa papel para manuot yung langis niya. Hiwain na natin.
Ang lutong na niya, oh. Gamit na lang kayo ng mas matilos na kutsilyo. Kumuha na mas maliit na pan, lagyan natin ng konting langis. Pag mainit na, ilagay ang sibuyas. Lutuin lang natin ng half cook para crunchy pa siya. Then, ilagay ang itlog, good for one serving. Tapos, ilagay natin ang pork chop sa ibabaw. Lagyan lang natin ng konting paminta sa ibabaw. Kumuha tayo ng isang pinggang kanin at ilagay na natin ang ala pork tonkatsu toppings on the rice.
Wow.
Gawa naman tayo ng sauce. So, may mayonnaise tayo. Lagyan lang natin ng ketchup. Then, mix it. Lagyan rin natin ng konting toyo at oyster sauce. Then, mix it all. Then, toppings na natin. Wow!
Ah!
Hindi nga, hindi nga rec.
Ah!
Oh, sige, sige.
Nakain! Kain tayo.
Mukbang na. Hirap maging food vlogger ah. Nakikita kung gaano kalaki yung subo. <laughs>